Sino nagpatay ng wifi?
Patay ng wifi.
Bakit mo pinatay? Paano kung may nakakunik na kapitbahay dyan? Alam ba nila?
Ay, nako. Ang hina naman ng connection ngayon. Restart ko nga muna to. Kabad trip. Yung makapagawa ng mga ano, trabaho. Oh, tingnan mo. Yung electric fan bukas, tapos yung T V bukas. Wala man lang nag- nakaisip patayin to. Wala na naman tao dito.
Uy! Sino ba nagpatay ng wifi?
Ya, bakit ya?
Sino nagpatay ng wifi?
Ano yan yung anong wifi?
Wifi nyo, sino nagpatay?
Ako, ako nagpatay ng wifi.
Bakit mo pinatay? Patay ka lang patay! Dapat nagpapaalam ka muna.
Ano nagpapaalam ya? Kasi nirestart ko lang kasi marami akong ginagawa eh.
Bakit mo nga nirestart? Ganun pa rin yung pinatay mo pa rin. Hindi ka nagpapaalam eh.
Kaya nga, pinatay ko eh. Kasi marami kasi akong ginagawang ano.
Tamo, nagpapaliwanag ka pa, mali mo na. Pinatay mo nga eh. Lumabas na sa bibig mo, pinatay mo eh.
Kaya nga, pinatay ko kasi sa amin yun.
Kaya nga, wala akong pakialam kung sa inyo. Ang akin lang, magsabi ka, pagpapatayin mo, matuto ka magpaalam sa kapitbahay mo.
Tsaka, tsaka ya, pa, ba't, ba't ka nagreklamo?
Sa akin, lalo. Eh, paano ka kasi? O sige, magpapatay ka lang wifi nyo. O, paano kung may nakakunik na kapitbahay dyan? Alam ba nila? Hindi nila alam kasi patay ka lang patay.
Hindi, hindi nila malalaman. Malamang.
Mali ka na, sumasagot ka ba? Mali ka na eh.
Tsaka ba't ka na, ba't ka nagagalit?
Hindi, kasi ano eh, patay ka lang patay ng wifi. Alam mo,
Nagagalit ka? Bakit? Nakakunik ka ata sa wifi namin kaya nagagalit ka eh.
sinabi ko ba? Ang akin lang concern ako sa mga kapitbahay, huwag ka basta-basta magpapatay ng kapitbahay. Ay, ng ano, wifi.
Ano ba naman?
Kasi hindi mo alam kung nakakunik yung kapitbahay mo.
Pinatay mo pa yung kapitbahay. Kasi pasensya na ya, kasi wala eh. Marami kasi akong ginagawa eh.
Eh, hindi, wala. Eh,
Bumabagal yung internet kaya pinirestart ko muna eh.
ayaw mo pagsalita. Bastos ka talaga eh. Nagsasalita pa ako eh. Sa susunod kasi, magpaalam ka, magsabi ka sa mga, mga kapitbahay, papatayin ko lang saglit yung wifi ko ha. Dapat ganon.
Ya, ya, pasensya na ya. Sige na, sige. Bu- Nirestart ko lang na huwag ka na magalit. Nirestart ko naman. Pwede ka naman kumunik kung gusto mo eh.
Oh, hindi ko kailangan. Wala akong, ayoko munik. Ayoko munik. Magpaalam ka sa susunod ha.
Oo, sige.
Sabihin mo ha. Lalo na sa akin.
Ya, oo na, oo na ya. Sige na. Dinuduro mo na ako. Pasensya na ya. Sige na. Kumunik ka na lang.
Hindi, pa parang pinapalabas mo.
Pagpatuloy mo na kung anong ginagawa mo.
Mali ako eh. Mali ako. Tama ka. Ikaw lang masama. Ako ang mabuti. Tama.
Oo, tama, tama.
O, huwag ka na mag...
Pasensya na ya. Pasensya na ulit.
Ah! Nakakarami ka na sa akin ha. Grabe ka.
Grabe naman yun.